Yung mga hugot, di ba? Ang hugot kasi, sabi ng anak ko kanina, "Pa," sabi niya, "pag punta ko na naman Lingayen, gusto ko yung tinola."
Yun.
Inalaga yung manok ko ron, sabi namin ni misis, kutak ng kutak. Sabi niya, "Tilo man yan!" Kinulong ko ano yun, kung katayin mama siguro, delikadong buhay, no?
Oo.
50-50.
Nagdadasal na yun.
Nagdadasal na yun. Sabi niya, "Ay, ire.
Oo. Po.
Sana wag na po."
Magbago sana ang isip.
Hindi, pag tumae yung kanina ng gold, hindi ko na kakatayin.
Oo.
Kakatayin ko asawa ko. Sabi niya, "Tangina mo ka, ha?" Ay, tanga-tanga na ka-video.
Ano yan, bibi?
Hindi, joke lang yun.
Ang ano?
Hindi, sa pagmamahal na.
Kahit kung nag-itlog ng gold yung asawa mo, kakatayin mo?
Hindi na.
<laughs>
Na.
Nya pay ti asawa nga, mauyong.
Hindi, joke lang yun. Kay, Hindi.
joke lang yun.
At sa buhay natin, sa mga driver man. May mga tricycle driver din. Ito lang, pre, ah. Si ano noon, si Tajo.
Si, oh, sa Toge.
Si Bakla.
Ah, nga bakla.
Si Tajo.
Hindi.
Si Tajong Toge?
Hindi, si Nisiman, ni kabatid nung Victor na gana. Nagpapasada yan dati eh. Ni
Si Kabakungan?
Tajo garud. Kabat nung Victor. Kabat ni Manong ko. Ito na yun ni Kamba. Alam mo yung Kamba?
Ay, ni Richard?
Ano nga Richard, di bayaw na.
Ay, di bayaw na.
Oh, Oh, Arvin, Arvin.
Arvin.
Tajo.
Ammo ni Arvin, nagbibiyahe rin dati sa amin yan, sa Arroz San Jose. Pero seaman na yan. Nagkukontrol lang, sabi niya, minsan nagpapamerienda sa amin yan. Agpamerienda. Anya ito, boss, pamerienda ta no pumigsa, pumigsa tayo agpasada. Apay nga agpasada pay? Lukon mi idi, da Nemesio da Elde, kunami. Dadi ka pay bapto daydi, tata. Apay nga agbiyahe ka pay, bossing, ket maysa ka nga seaman, di, siyempre, big time, kunana met. Part time na iti, mga boss, kuna. Pag-uruay di oras ko nga mapan nga sumakay ulit. Kuna ni Elde, pamerienda ka ruden, kuna ni Elde na mo ka. Agmerienda kami ulit, agmerienda kami to, magmerienda na naman kami. Isu nga, idi naawan na ito Arvin. Arvin.
Pero ESG rin yun.
Wala, Arroz San Jose man ni bayaw ni Richard nga Kamba. Seaman mo lang.
Kumpare ni Richard, kumpare
ni Arvin nga Tajo, di natay ni ading ko, inyaban ni manong ko, nagkulit ni manong ko. Kuna ke, kam amo garuden ta ka kabatsmon. Kaya agsango kami kano. Di napanak la garuden. Aglulutak ti arroz caldo di. Nung alam mo yung nagluto ko ng arroz caldo, pre. Yung kasama si paring Jumari, nung nag-ano tayo, nagsusupply tayo ng mga ano, nung patay ng kapatid ko. Ta, napanak jay, ibaga na ta Arvin. Kam amo garud ni ading mon.
Kuna met atoy, Arben. Ni tata, di napan man jayan. Ita. Jay. So nga, ayay.
Lasing ka na.
So nga, apo kayo. Mano ti kwento.
Kwento.
Taga mo kit di. Video ka nga video mo. Kwento. Di kwento, agpayso ay di amin, pare.
You watching.